Araw ng Sabado, ika-7 ng Oktubre ay muling nakabalik sa panalo si Joshua Pacio sa ilalim ng Lions Nation MMA. Nakaharap niya ang undefeated na si Mansur Malachiev ng Russia sa pamamagitan ng isang unanimous decision. Marahil ay naging palaisipan sa iba kung paano nanalo si Joshua Pacio. Sa katunayan, legit ang kanyang naging panalo base sa criteria of judging ng One Championship. Sa unang round, inumpisahan ni Pacio ng isang right hand ngunit hindi ito tumama. Sinundan niya ito ng isang leg kick ngunit bumawi si Mansur ng isang right hook. Nag-attempt ng takedown ang Russian ngunit nadepensahan ito ni Pacio. Nagbitaw pa ng ilang powerful leg kick si Pacio at mukhang iniinda ito ni Malachiev. Muling nag-attempt ng takedown si Mansur at nagawa niyang dalhin ang laban sa ground. Sinisikap niyang makagawa ng damage kay Pacio ngunit mahigpit ang depensa ng Pinoy. Kahit na nasa ilalim si Pacio ay nakakagawa pa rin siya ng strike at nanatili siyang abala. Bago magtapos ang round 1 ay nakapag-attempt pa siya ng guillotine choke. Sa round 2, nagpatuloy sa pagbitaw ng powerful leg kick ang Pinoy. Muling nag-attempt ng takedown ang Russian ngunit nadepensahan ito ni Pacio. Isa pang leg kick ang pinakawalan ni Pacio. Nakabawi ng isang spinning kick ang Russian at isang spinning elbow, bagaman ito ay hindi masasabing significant strike dahil hindi naman siya ganun ka-powerful. Pagkatapos ay nag-attempt ng guillotine choke ang Russian subalit nagawang makapag-scramble agad ni Pacio at nakapuntos pa ng isang tuhod sa ulo. Nagkaroon ng pagkakataon si Malachiev na ma-reverse si Pacio. Gayunpaman ay hindi pa rin makagawa ng damage ang Russian dahil sa higpit ng depensa ni Pacio. Nanatili lang siya sa full guard ni Pacio at hindi man lang makapag-side mount position. Sa round 3, muling nagbitaw si Pacio ng isang leg kick ngunit nahuli ito ni Malachiev at nagawang ma-takedown ang Pinoy. Tulad ng dati, mas nakakalamang pa rin si Pacio dahil nakakapuntos siya ng malaki kumpara kay Malachiev dahil sa kanyang near finish. Muli niyang nakuha ang leeg ni Malachiev para sa isang guillotine choke attempt. Dahil nga sa kawalan ng action ni Malachiev sa ground ay pinatunog pa nila ang kampana hanggang sa pinatayo na lang sila ng referee. Ipinagpatuloy ni Pacio ang pagbitaw ng kanyang significant strike. Nag-attempt ng takedown si Malachiev at nadepensahan na naman ito ni Pacio. Karagdagan para sa puntos sa panig ng Pinoy. Sinusubukan ni Malachiev na sumabay sa striking ngunit hindi siya makapatama ng solid at naiiwasan ito ni Pacio. Muli siyang nag-attempt ng huling takedown ngunit nakuha ang kanyang leeg at natuhod siya ni Pacio. Sinubukan ng Russian na makapag-scramble, ngunit nakuha ni Pacio ang pagkakataon na muling makapag-attempt ng guillotine choke hanggang sa natapos ang round. Bilang resulta, nakuha ni Joshua Pacio ang panalo via unanimous decision. Para lang po sa paglilinaw, hindi po dahil nasa ilalim ang fighter ay nangangahulugang talo na siya. Obserbahan din po natin kung ano ang kanyang ginagawa sa ilalim.
Joshua the Passion Pacio, binabati ka namin sa iyong tagumpay at ganun din ang buong Lions Nation MMA team. Hanggang dito muna tayo at kita-kita ulit tayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!